Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So mga kapiks, good day. So ngayong araw mga kapiks, for today's video ay uwi muna ako ng Tacloban kasi may mga requirements pa akong kukunin para makompleto na. Tapos doon na rin ako magpapa uh, linis ng ngipin, tsaka magpapa ano ng sira, magpapakuha kasi may ano ako sa dental. So sabi ko doon na lang ako sa para makamura-mura. So okay naman lahat ng mga overall medical mga kapiks, fit to work na. So kailangan talaga magpalinis ng ngipin. So baka, baka, baka kasi ano, yan yung dahilan kung paano na ako sa barko tapos sumakit yung ngipin. <laughs> So yan, kailangan ano, aalagaan. So yan mga kapiks, ready na po ako. So medyo mainit sa sakto. Mainit, sana hindi umulan. Tapos ito la, ito lang pala mga kapiks yung dala ko. Kunti lang yung dala ko. Yan, yan lang yung dala ko mga kapiks, isang bag lang. Para hindi ako maano sa biyahe. Maalanganin. So, at yan kahapon mga kapiks ay ah, hinintay ko lang yung ano ko, yung resignation ko. Nag-resign na ako kahapon sa trabaho ko. So may nakuha pa akong kunting <laughs> sweldo. Sakto pa masahe ko papunta doon. So sakto rin na makauwi ako, makakasama ko na rin sila mga kapiks, tsaka yung mga bata. Sa mga baka mga one week lang ata ako doon. Kasi babalik din ako dito kasi para uh, baka sa katapusan ng August or first week of September yung alis namin papuntang Manila para sa schooling, starting schooling na po mga kapiks ko. Kailangan uwi lang muna para makakompleto at makasama ko yung si Ezra Patpat tsaka si Mama Bex. So ayan, anong oras mga kapiks? nine eleven. So yung ano dun, dun pala ako sasakay sa Bugo. Yung ano, alis dun ng barko alas dose. So alas nuwebe, mga isang o, mahigit uh, isang oras kalahating biyahe papunta dun sa Bugo, Polambato Port. So sakto lang to. Sana hindi umulan, hindi at sana hindi umano naman yung umaberya mga kapik. Sana dire-diretso yung biyahe ko. Uh, mga kung baga sa rides, magmumotor mga kapiks, apat na oras. So parang ano lang yan, parang balikan ko Balambang papunta dito, balikan ko. So ayun mga kapiks, samahan nyo ulit ako papuntang Tacloban mga kapiks sa biyahe. So long ride na naman ito mga kapiks. Let's go!
Yan o mga kapiks, ay nandito na po ako sa bandang Bugo. Yan. So stop over lang muna ako kasi dun kanina malakas yung ulan. So dito ang init-init. <laughs> Yan mga kapiks. So tinanggal ko, tinanggal ko lang po yung raincoat ko mga kapiks. Yan, naka-raincoat pa ako kanina kasi malakas yung ulan papunta doon, papunta dito. Yan, tapos uh, tupi na naman yung raincoat kasi lalagay ko sa ano. So nandito na tayo sa bandang Bugo. Papunta na po, papunta na po tayo ng Polambato Port. So ayan mga kapiks, let's go! So ayan mga kapiks, nandito na po ako ngayon sa Polambato Port. So ayan po yung sasakyan ko. Nag-iba po yung kulay. Parang hindi ba yung kulay yung ano, yung K Z Q Express mga kapiks. So dito rin kami sumakay nung sumakay kami ng bus. So dyan yung uh, ano ng barko, yung malaki. So mamayang alas dose pa mga kapiks yung larga. Pero marami nang nakasakay. So maghihintay lang kami ng kung sino yung motor yung mag-aano. Kasi sasakay pa yung motor dyan. So may bayad din po yan mga kapiks. Kaya hintay lang muna tayo mga kapiks hanggang alas dose.
So ayan o mga kapiks, touchdown ulit tayo sa Villaba. So biyahe naman tayo papuntang Tacloban. So uwi ulit tayo mga kapiks. Yan. Nagbiyahe na po ako mga kapiks, mga, mga ten minutes. So we're going to Tacloban na naman mga kapiks. Let's go! Ano mga kapiks, stop over na muna ako dito. So nandito na po ako sa bandang Carigara. Kaya naano ko ng gutom. Ah, karamdam ako ng gutom. So meron pa naman akong tira ditong baon ko na itlog na dalawa. Kasi hindi ko kinain kanina yung alas dose. Yung kinain ko, bumili lang ako ng ano, ng pritong manok. So tsaka nagbaon na ako ng kanin. Tsaka may pipino din, tsaka itlog dalawa. So ngayon yung itlog, yun yung ano, ah, snacking ko ngayon kasi four, four fifteen na ng ano, hapon. So tumabi lang ako dito sa bandang gilid. Yan. Dito lang ako ano, para ano, para hindi masyadong mainit. May puno. So ayun mga kapiks, snack muna ako. Yan mga kapiks, ito po yung snack ko ngayon. Yan, dalawang itlog, tsaka may tira pang pipino, dalawa. Tsaka may asin din ako, tubig. So ayun mga kapiks, kain po muna tayo dahil mahaba po yung biyahe ko, mahigit isang oras pa kasi Carigara pa lang ako. So dami, dami, dami ko pang dadaanan. So ayan, merienda muna tayo mga kapiks. Let's go! Natapos din ako mag-snack. At ah, biyahe na naman tayo kasi baka tayo ma mabutan ng ano, gabing-gabi kasi yung oras alas kwatro bente singko. So tansya ko mga mag-aalas siyete ako makakadating doon. So ayun mga kapiks, tara, let's go!
Ayan mga kapiks, kadadating ko lang dito sa bahay. So medyo na maaga-aga akong nakadating, mga five thirty. So si mga kapiks, alam niya na dadating ako ngayon. So yung mga bata daw ay hindi alam na dadating ako. So yan mga kapiks, surpresahin natin sila. Let's go!
Papa! Papa! <laughs> Niyo ka ni Mama buwas pa!
Yan.
Helper.
Ano, boss, paano maabot ano?
Yan. Nakarating din kasabay. Tapos meron silang bodyguard mga kapiks. Yan. Ang laki-laki.
J J. Kulukay ito to, kaya dapat din ice.
So yan o mga kapiks, uh, gabi na po at uh, nag-relax lang muna ako ng konti bago kami bumili ni mga kapiks ng ulamin namin ngayong gabi. So ito, ito pala mga kapiks yung binili namin ni mga kapiks sa so, Rotonda San Jose. Ito mga kapiks, kain po tayo. Yan, yung gusto ni mga kapiks, barbecue daw. Yan. So salo-salo na naman po kaming kakain mga kapiks, sama-sama naman kami kumain. At ito pala yung ano dala ni mga kapiks na galing sa ano, sa Abuyog.
Oo.
Abuyog dala nila. Bring home ni mga kapiks. So ininit ko lang. Tapos doon yung kanin kasi hindi <laughs> sasakto yung ano lamesa namin.
Wala po yung ano.
So so ayan mga kapiks, samahan nyo kaming kumain. Let's go.
Zero.
So ayan mga kapiks, kain po tayo.
Hello po.
Kakapagod, nakakagutom sa biyahe.
Ano po yung natin?
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for these thy gift which have others save from bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, we provide food for those who nothing them. Amen.
Kain po tayo.
Ayan, kain tayo.
Kuha naman to.
Ayan, sama-sama ulit kami kakain mga kapiks.
Dinuguan naman. Nandun ay ko. Pinakita. Tingko mo?
Sili.
Tapos,
Ay, api plato kami. Lugod ako na pagbutang piyo ka. Kasi malayo po yung ano sa kanila, rice cooker. Kanila. Di ba?
Hmm.
Diba?
Hmm, tama.
Kain tayo.
kaya
Lagyan naman.
Mahulos.
Ulod! Ulod!
Sige na, kuha natin.
makan ka na naman inan baka mo ako matindi.
Ano ito?
Ang nga ni.
Yan, atay ng manok mga kapiks. Kain tayo.
Ang sukad nga ni ini ini mo wala ni tutulo.
Mm.
Hi man. Balik ka. Balik.
Mm. Oh my God!
Lagyan natin ng, lagyan natin
Ay man.
Mm.
sili yung sausawan natin.
Ah, oh man. Lagi mama na siya.
Pangaon.
Hmm, down.
Ano, may ulam ng Madison?
Ambot la, di ko pa nakikita.
<laughs> Baka may ulam ulit ng Madison.
Oo ba?
May makaong ako dito. <laughs>
Oh,
Thank you.
Teka,
Ha?
Magkano pa rin?
Das lang piso.
Das lang.
Yung barbecue pala mga kapiks ay ulo ng manok. Tapos may dinuguan. O, dinuguan, dugo.
Diba ay?
Dinuguan. <laughs>
Basyo niyo pagkabat.
Yung dugo, naging dinuguan.
Ya, ba't di ba para sa tira? Di ba? Ginagawa.
Tapos yung the best dito mga kapiks sa barbecue dito sa aming lugar. Masarap yung sausawan. Yan. Sausawan pa lang ay pwede nang i- iulam.
Sabon lang okay na. Dapat. Ba't niya?
Saan ba ako?
Niya.
Hmm, bakit?
Pero na, patay.
Duha. Kasi po mga kapiks, natuloy po yung <laughs> ano po namin ni Mama, da, ni Mama? Ni Mama, pumunta po kami ng Abuyog.
Ay, ulo daw.
Nilibre niya po ako ng pamasahe. <laughs> Tapos ano na po, uh, gabi na po kaming nakadating doon. Dahil hapon na din po kami umalis alas tres ng hapon.
Ma, hay nabuti dito.
Hmm.
Nakatunata man doon ako na.
Hmm, the apple.
Okay.
Apple.
Ah. Swerte madto tulog po dito ng lalaki. Okay, ito.
Hmm. Yan yung ano nila.
Yung aso.
Bodyguard.
J J.
Ano ba?
J J.
Hmm?
Yang nga, J J. Lalaki man.
Hmm.
Makin mo lang parang nila.
Hmm. Dugo ah.
Maingay si D J.
Sumulay naman ako.
Dugo.
Nakikipag, nakikipaglaro na naman siya.
Ay, pala.
Hmm. May pusa. Hmm? So,
Ano po?
salamat. Sobrang init po talaga mga kapiks kasi ano na naman yung ano ko.
Kain.
Sinusunggo na naman ako.
Bawi tayo mga kapiks, bawi.
Ayun, parang gagawin ka pa.
Ano? Mm.
Hmm? Ako.
Ang sura naman si J J mo. Ma.
Hmm?
Ang sura ni J J.
Sabaw.
Pwede, pwede siya.
Mm.
Eh, ito yung nagdugo. Ini.
Mm.
Ano nga?
Hey!
Asya. Ang tapos na.
Hmm.
So, gusto mo tubig, Jay?
Hindi ka na?
Okay na.
Nauhaw si J J.
Yan mga kapiks, ay tapos na rin kami kumain. So ayan mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo kasi kapagod. So hanggang sa muli mga kapiks. And don't forget to subscribe my YouTube channel mga kapiks. And see you in our next vlog.
Bye-bye.
Bye!